Another shoes, another day mga buseng. Ay di tayo ngayon ay nandini pa sa bayan ng Tanauan at tayo ay may kukunin na tatlong sapatos mga bossing. Ay nawa ay maabutan natin doon mga buseng. At yung iba nga po diyan ay bayad na. Ay husay kapag nawala ay di babalik na naman ni Jimboy ang pira. Ay di chinek natin kung nandini pa ring Meta Spade. Ay kaso mga buseng ay sa kasamaang palad ay wala na, ay bayad na iyon eh. Kay naman din ay di ibabalik na lang natin yung pira ni madam. Ay wala tayong magagawa sa Janggay-on. Ay buti na lang at nandini paring Vomero and aring Adidas na 4D mga bossing. At yung may-ari nga ng 4D ay nagdaw na sa atin at sa Sabado daw niya kukunin. Ay ari namang Vomero ay di PSG natin kapag walang kumuha mga bossing. Pagkakasolid naman sa dyan ng kondisyon ay nabili lang yan sa atin ng 3,500 mga buseng. Ay hindi man lang nangalahati sa SRP na rin 13,000. Ay ang pagkakaswerte din ng nakabili na rin. Kaya naman tayo ay uuwi na mga buseng. Bagaman tayo ay medyo malungkot at wala nga yung isa ay wala po tayong magagawa. Ay sadya pong gayaon, kung minsan po ay panalo ay kung minsan ay talo ay babawi na lang tayo mga buseng sa mga susunod nating transaksyon.
The next day, meanwhile.
Ay di yun na nga po mga buseng. Ay kagabi nga po ay may nag-message sa atin na isa nating follower. Ay siya nga ay nagpapahanap ng size 7 mga buseng. Ay saktong-sakto na tayo nakakuha ng Vomero. Ay di aray ating inoffer sa kanya at tuong pagkakaganda rin naman na rin mga buseng. Kaya naman agad na siyang nagsend ng payment diyan. Kaya ari po at ipapaship na natin ari din sa JNT mga buseng. At ang nakabili lang naman po na re ay from Calatagan, Batangas. At ari namang 4D mga buseng ay from Laguna lang. Kaya naman isang araw lang ang transaksyon na re ay nandoon na agad sa kanila mga buseng.
Time check mga bossing, 8:11. So nandito tayo sa Robinson's Place Lipa para i-meet up yung ating best friend na si Engineer. So ito yung nabili sa atin, Vomero. Kung naalala nyo, ito yung ating PSG sana, kaso inawitan sa atin ang ating best friend. Wala tayong magawa, hindi tayo makahindi.
Ay di aret, hinihintay na lang natin si Engineer mga bossing na ating long time best friend. Ay ngayon na lang ulit kami magpapangita na ray sa tagal-tagal at napaka-busy na rin nga na ray mga bossing. At syempre may iba't iba na rin tayong ginagawa sa buhay. Bagaman gayaon mga bossing ay suportahan pa din. Ay kung hindi nyo na itatanaw mga bossing ay ari din po ang nagturo sa akin kung paano kumita sa ukay. Ay din nung panahong pandemic ay nagbebenta kami ng mga t-shirt ng mga iyan.
Ay sila din ang nagturo sa akin kung paano mag-legit check ng mga items. Kaya naman laking pasasalamat ko din sa mga aray, mga busing. Ay kung hindi dahil sa ating kaibigang aray ay wala din tayo sa ating ginagawa ngayon. Kaya naman tayo hindi makahinday, mga busing, nung ari inaawitan sa atin. Ay ginagawan ko na nga ng issue yung sapatos para hindi mabili. Ay wala talagang magagawa at gustong gusto ng ating kaibigang aray. Kaya naman atin ang ibinigay, mga busing. Ay siya, paano po? Hanggang sa susunod na transaksyon na lang ulit natin, mga busing. Thank you for watching and ingat po kayong palagi.